Diba ikaw ang barker dito? Ikuha mo ko ng ano, yung pasahero dyan na late na.
Hindi ka na mamasahe dyan, vlogger yan.
Saan ka, ma'am?
NAS Venture. Sa may bago lang ko na yan, bago mag Meralco.
Late ka na ba?
Oo, oh, late na yan.
Mga inahatid ko kasi, nagre-rescue kami mga late na kasi ang dami ng mga nakatambay dyan, no?
Actually, six yung duty
Ano oras pasok mo?
Seven.
Seven.
Pahinga ko sticker ah.
Ah. Ma'am, anong destination nilalagay ko sa map?
Rockwell po, Ortigas.
Rockwell Ortigas. Tama ba to?
Yan po.
Tower two?
Mm.
Eto, ma'am, oh. Kanina ka pa ron sa sakayan, ma'am?
Ano, yun, thirty minutes.
Anong problema? Walang jeep o puro puno?
Puro puno po yung pa-San Juan eh.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am. Makakarating ka.
Thank you.
Ito, ma'am, yung Tower two, no?
Yes po.
Ah, okay.
Kuya, patanggal.
Eto, ma'am.
Thank you. Kuya, pwede tayo picture?
Ah, <laughs> sige, ma'am.
Post ko lang.
Sige, ma'am.
Thank you, kuya. Ingat po.
Ah.
Kuya, ingat po.
You're welcome po. You're welcome.